So, eto na nga guys, successful ang ating transaction. Pumasok na ang pera na kinash in natin guys gamit ang etap machine. Papunta dito guys sa aking Maya wallet. Good day guys! Welcome to Pinoy Side Hustle T V. In this video ay tutulungan ko kayo guys kung paano mag-cash in dito sa ating Maya wallet gamit ang etap guys. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, i-click mo na ang subscribe at i-hit ang bell icon. So magsimula na tayo. So magpunta ka lang guys sa inyong magpunta lang kayo sa inyong Maya wallet, tapos i-click nyo guys itong cash in. Ayan. Tapos piliin nyo guys, dito hanapin nyo ang etap. Ayan, mag-scroll down kayo, ganyan. Ayan. So eto guys, etap via Qs. Ayan. So click nyo lang yan. Tapos ilagay nyo dito guys ang amount. So for example, five hundred. So sabi dito guys, ayan, a convenience fee will be deducted from the cash in amount, but this fee will be returned via cashback, so you can enjoy free cash in up to eight thousand per month. So meron daw cash in na two percent guys sa etap, pero i-refund siya guys ni Maya. Okay? So click natin guys. So walang problema guys. Ayan. Tapos merong code guys na ma-generate. Okay? So yung code na yan guys, yung nakikita nyo ngayon, for example sa akin, yan yung, yan yung ilalagay ko sa etap machine guys. Kasi merong uh, hihingin na code si etap, uh, reference code, which is eto, ito yung ating ilalagay. Okay? So meron ako ipapakitang video sa inyo para masundan niyo para masundan ninyo guys. Okay?
So eto na guys, ilalagay ko na ang reference code.
Zero nine three six. Ano?
Doon ako. Two three zero eight.
eight four one six. Okay, proceed.
Bago kayo mag-proceed guys, i-review nyo muna kung tama ba ang nalagay nyong number or details. So if kung okay naman, ay mag-proceed na kayo. Pagkatapos, ilagay nyo na or i-insert nyo ang inyong pera. So ayan guys, papipiliin kayo if magpiprint kayo ng resibo or pipicturean nyo lang. So make sure guys na meron kayong kopya or picture ng inyong resibo dahil napaka-importante niyan guys.
So eto na nga guys, successful ang ating transaction. Pumasok na ang pera na kinash in natin guys gamit ang etap machine. Papunta dito guys sa aking Maya wallet. So ayun guys, if nakatulong ang video na to, mag-subscribe na sa aking YouTube channel at i-hit ang bell icon.